Mga kapuso, Palm Concepcion Power Corporation nakapasulod na sang supply sang kuryente sa grid. Supply sang kuryente amat-amat na nga na-stabilize.
Ahay, pila ka mga makina sang ice plant nagalaom nga mangin normal na ang power supply matapos naguba ang makina bangod sang patay siga sa kuryente. Yaring balita ang gitutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Malapit apat ka adlaw nga nag-antos ang mga residente sa power outage sa isla sang Panay. Halos tanan nga establishmento ang nag-usar sang generator agud mapadayon ang mga negosyo kag operasyon. Kanya-kanya nga diskarte agud hindi mapierde. Iban nga fast food restaurant nagpatuman sang no dine-in policy agud makakinot sa kuryente. Apang matapos ang pag-agwanta sang mainit kag madulom nga pangginawi, amat-amat na nga na-stabilized ang supply sang kuryente humalin kaina sang udto. Sa latest advisory sang N G C P, yara sa masobra three hundred fifty megawatts ang served load sa Panay matapos nga nakasulod sa grid ang Palm Concepcion Power Corporation bilang dugang nga load. Ini ang isa sa pinakadako nga power source sang Panay nga may load capacity nga one hundred thirty-five megawatts.
Um, as of the moment, uh, si uh, P C P C, no, they are the ones, uh, ano no, uh, sending us the uh, the power, no, nga newly, ano no, newly produced, no, to to bring back to the grid at eighty megawatts. Um, uh, it's a process, no, ang uh, pag-stabilize man sa side nila. It's a process, no, by increments na siya, no, hindi ba siya pwedeng uh, i-rekta haboy ang one hundred thirty-five in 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 one swing, no.
Kasunod sini, anom ka substation sang More Power sa Iloilo City ang fully restored na matapos ang stabilization sa grid system sa Panay. Samtang sa Iloilo Province, nagpagwa man sang statement ang Iloilo Electric Cooperatives nga na-energize na ang tanan nga feeders sa ila franchise area. Subong man sa Capelco sa Capiz, Akelco sa Aklan, Anteco sa Antique, kag Guimelco sa Guimaras ang one hundred percent na nga energized. Suno sa Power Distribution Utilities, kung maka-eksperyensya pa sang power interruption, mahimo nga makatawag sa ilang mga hotline number. Matapos nga ginmanduan sang Department of Energy ang N G C P kahapon sa emergency meeting, nagpasalig ang N G C P nga makumpleto ang Cebu Negros Panay Backbone Project sa bulan sang Marso.
Ang directives, yeah, we've been uh, ano, complying with that one, and uh, I think one of the ano no, one of the biggest that uh, we need to uh, comply as, as committed man namon yesterday was the completion of our uh, Cebu Negros Panay, which we target on uh, March, no, of this year.
Apisar nga fully restored na ang supply sang kuryente, pila sa mga residente ang nagapangaman sa gihapon sa posible pagluntad sang power interruption. Bangod sini, nagtaas ang demand sang ice o kunyelo.
Para sa manok eh, nga eh, Baka hindi maglain la. Kay once na mag dula ang kuryente, mabalda gid manok ta.
Hindi taman makanan kay ano ng kabataan sa mo kasalala sa init. Dugay-dugay brownout, dugay siga. Iway ta mahimo ano. Ayos na lang ang atong paliwansa ni.
Samtang pila ka mga negosyante sang ice plant ang nagalaom nga magtayuyon na nga magbalik sa normal ang power supply bangod naguba ang ila makina bangod sang patay-siga sa kuryente.
May ara to yung nagbisyo-bisyo mga makina namon to tungod sa gulpe lang mapatay mandar man ah. Hindi nga mga gisig-gisigin na eh. Para nga wala na kami problema sa supply sa kuryente.
Subong nagapasalamat gid kami kay naging okay man ang negosyo sa amon boss kay bisan gamay lang nga apektado ang gamay lang nga kaperdihan, ang grabe ang apekto sang sang nadula ang kuryente subong.
Ano, maayo man eh. Ah, paobra-obra naman ta. Balik negosyo naman. Okay, okay naman eh.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, Sasa, One Western Visayas.